Natagpuang wala ng buhay ang isang sundalo sa loob mismo ng barracks nito sa Bravo Company six I B Barangay Capiton, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang News Now mula kay Naftali Velarde.
Ayon sa P N P Pro Bar, isang putok ng baril ang narinig alas nuwebe ng gabi sa loob ng barracks ng isang twenty-four anyos na sundalo sa Bravo Company, six I B, six I D Barangay Capiton, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, araw ng Sabado, November eight. Nang siyasatin ng kanyang superior, nakita ang sundalo na wala ng buhay sa loob ng silid nito, katabi ang T four assault rifle. Ang sundalo ay residente ng Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur. Agad tumawag ng tulong ang mga sundalo sa R F U Bar para sa isinagawang crime scene processing at investigation. Naftali Velarde, IMINDS, Philippines.